Pakiramdam mo ba ay naipit ka sa isang bitag sa pananalapi na hindi mo matakasan? Nagsusumikap ngunit walang sapat na pera? Ngayon ay matutuklasan mo ang isang biblikal na prinsipyo na nagpalaya sa libu-libong tao mula sa utang at nagbukas ng langit sa kanilang pananalapi. Ito ang lihim na nagbabago sa lahat at matatanggap mo na ito ngayon. Kapatid, marahil walang nakakaalam, ngunit sa kaibuturan mo ay may malalim na pagod. Nakikita mo ang pagdating ng mga bayarin, ang pagtatambak ng mga pangako, at gaano ka man magdasal, kahit anong pilit mo, parang may hindi nakikitang humahadlang sa iyong kaunlaran. Hindi ka tamad, hindi ka iresponsable, ngunit may pumipigil sa malayang pagdaloy ng mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay pinansyal. Naranasan mo na ba ang pakiramdam na ginagawa mo ang lahat ng tama, ngunit hindi darating ang mga resulta, para bang may pader sa pagitan mo at ng probisyong inihanda ng Diyos para sa iyong pamilya? Ang pagkabigo na dala mo sa iyong dibdib ay hindi paranoia. May isang espiritual na prinsipyo na hindi alam ng marami, at kapag nailapat ng tama, ang mga bagay ay nagsisimulang magbago ng supernatural. Ang totoo, ayaw ng Diyos na mabuhay ka sa kakapusan. Ayaw niyang hindi ka makatulog sa pag-aalala tungkol sa pera. Mayroong isang susi sa Biblia, isang lihim na inihayag sa banal na kasulatan, na kapag isinagawa, masisira ang mga kadena sa pananalapi at maglalabas ng bagong sukat ng probisyon sa iyong buhay. Kung pinapanood mo ang video na ito, hindi ito nagkataon. Ngayon ay makakatanggap ka ng isang makapangyarihang paghahayag na maaring maging linya ng paghahati sa pagitan ng buhay, ng pakikibaka na iyong nabubuhay at ang buhay ng kasaganaan na inihanda ng Diyos para sa iyo. Isulat ngayon sa mga komento, nakatanggap ako ng paghahayag mula sa Diyos tungkol sa aking mga pananalapi. At payagan ang pahayag na ito na mag-activate ng bago sa espiritual na mundo tungkol sa iyong buhay. Ngunit ihanda ang iyong puso dahil ang iyong matutuklasan ay magpapakita sa iyo ng eksakto kung saan ang pagbara sa iyong buhay pinansyal at kung paano masira ang hadlang na iyon minsan at magpakailanman. Ang lihim na ihahayag ko sa iyo ay nakasulat sa Kawikaan, Kabanata tatlo, bersikulo siyam at sampu. Parangalan mo ang Panginoon ng iyong kayamanan at ng mga unang bunga ng lahat ng iyong ani, upang ang iyong mga kamalig ay mapupuno ng sagana at ang iyong mga pisan ay sasabog ng bagong alak. Ito ay hindi lamang isang pangako, ito ay isang espiritual na prinsipyo na nagpapagana ng supernatural na kaunlaran. Ngunit mag-ingat, karamihan sa mga tao ay nagbabasa ng talatang ito at iniisip na ito ay tungkol lamang sa ikapu. Hindi lang yon. Ang salitang first fruit sa orihinal na Hebrew ay reshit, na nangangahulugang ang una at pinakamahusay. Sinasabi ng Diyos na kapag inuna mo siya sa iyong pananalapi, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pasasalamat, Naisaaktibo mo ang isang espiritual na batas ng pagpaparami. Ito ay tulad ng pagtatanim ng binhi sa sagradong lupa. Bawat dolyar, bawat piso na ibibigay mo muna sa mga kamay ng Diyos ay nagiging isang binhi na nagbubunga ng ani ng probisyon. Pero may mas malalim dito. Ang salita para sa karangalan sa Hebrew ay kabad, na ang ibig sabihin ay magbigay ng timbang, magbigay ng kahalagahan. Kapag binibigyan mo ng bigat ang mga bagay ng Diyos sa iyong buhay pinansyal, binibigyang bigat ng Diyos ang iyong mga pangangailangan sa langit. Ito ay isang banal na palitan. Inuuna mo ang kaharian at inuuna ka ng kaharian. Ang problemang kinakaharap ng maraming tao ay hindi kawalan ng pananampalataya. Ito ay kawalan ng kaayusan. Gusto nilang pagpalain ng Diyos ang kanilang pananalapi, ngunit hindi nila naitatag ang espiritual na kaayusan na nagbubukas ng mga pagpapalang iyon. Parang gustong mag-ani ng hindi naghahasik o gusto ng liwanag na walang pitik ng switch. Ngayong alam mo na ang prinsipyong ito, kailangan mong maunawaan kung paano ito magagamit ng praktikal at makapangyarihan sa iyong buhay. Dahil ang pag-alam sa katotohanan ay hindi sapat. Kailangan mong ipamuhay ang katotohanan para makita ang mga resultang dulot nito. Walang naniniwalang makakaahon siya sa sitwasyong iyon. Utang sa credit card, overdue na mga pautang, at asawang nawalan ng trabaho sa gitna ng krisis. Si Elena mula sa Makati ay umabot sa puntong ibinenta ang kanyang kaunting gamit para pambili ng pagkain ng kanyang mga anak. Siya ay isang babaeng may pananampalataya, palaging nasa simbahan, palaging nagdarasal. Ngunit tila ang langit ay sarado sa kanyang buhay pinansyal. Lumapit siya sa akin na umiiyak, desperado. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin. Noon ko ibinahagi sa kanya ang eksaktong ibinabahagi ko sa iyo ngayon. Tumingin sa akin si Elena na may hitsura ng isang taong sinubukan ang lahat, ngunit nagpasya na bigyan ng Diyos ng isa pang pagkakataon na magtrabaho sa kanyang buhay. Sinimulan niyang ilapat ang prinsipyong ito sa Biblia kahit sa panahon ng kakapusan. Kahit na maliit, isinantabi niya ang unang bahagi para sa Diyos. Hindi ito madali. May mga araw na kailangan niyang pumili sa pagitan ng sasakay sa bus at ng tanghalian ng kanyang mga anak. Ngunit nagpatuloy siya, nagtitiwala na pararangalan siya ng Diyos. Sa loob ng tatlong buwan, nagsimula ang isang hindi pangkaraniwang bagay. Ang mga alok sa trabaho ay nagsimulang lumitaw nang wala saan. Ang mga taong may utang sa kanya sa loob ng maraming taon ay nagsimulang magbayad, nagbukas sa buhay niya ang mga oportunidad na tila imposible. Ngayon, hindi lamang nabayaran ni Elena ang lahat ng kanyang mga utang, ngunit naging isang maunlad na negosyante na nagpapatrabaho sa iba.
Marahil ay iniisip mo, ngunit maaaring iba ito para sa akin. Hindi, kapatid. Ang Diyos na nagpabago sa buhay ni Elena ay siya ring Diyos na gustong baguhin ang iyong buhay ngayon. Kung handa ka nang makitang gumagana ang Diyos ng supernatural sa iyong pananalapi, isulat, nagtitiwala ako sa plano ng Diyos para sa aking kaunlaran. Ang pahayag na ito ay magpapagana ng isang bagay na makapangyarihan sa iyong buhay. Ngunit ngayon kailangan mong maunawaan ang isang pangunahing bagay. Gumagana lamang ang prinsipyong ito kapag inilapat ng may tamang puso. Ito ay hindi isang magic formula. Ito ay isang relasyon ng pagtitiwala sa Diyos. Una, kailangan mong maunawaan na ang Diyos ay hindi lamang interesado sa iyong pera, interesado siya sa iyong puso. Kapag inuna mo ang Diyos sa iyong pananalapi, ipinapahayag mo, Panginoon, kinikilala ko na ang lahat ng mayroon ako ay nagmumula sa iyo at nagtitiwala ako na alam mo kung paano pangalagaan ng mas mabuti kung ano ang sa akin kaysa sa akin. Pangalawa, ang biblikal na kaunlaran ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay sa pamamagitan mo. Nais ng Diyos na pagpalain ka upang ikaw ay maging isang pagpapala. Kapag umunlad ka ayon sa banal na mga simulain, nagiging daan ka ng probisyon para sa iba. Ikatlo, pinarangalan ng Diyos ang pagiging matatag, hindi ang kaginhawahan. Hindi ito tungkol sa pagbibigay kapag marami ka. Ito ay tungkol sa pagbibigay kapag kinikilala mo na siya ang pinagmumulan ng lahat. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng sapat na pananampalataya upang magtanim kahit na ang bukid ay tila tuyo. At narito ang lihim na alam ng iilan. Hindi naghihintay ang Diyos na yumaman ka bago ka magsimulang maging tapat sa mga unang bunga. Hinihintay ka niyang maging tapat sa mga unang bunga bago ka umunlad. Nauuna ang espiritual na kaayusan bago ang material na probisyon. Binabago na ng paghahayag na ito ang mga buhay sa buong mundo. Kung nakarating ito sa iyo, ito ay dahil may tinutukoy ang Diyos sa iyong puso. Tulad ng post na ito ngayon, pinalalakas nito ang mensaheng ito at dinadala ang katotohanan ito sa mas maraming tao na kailangang palayain. At kung hindi ka pa nakasubscribe, kumonekta sa kilusang ito ng pananampalataya. Dito makikita mo ang mga salita na maglalapit sa iyo sa Diyos at maglalagay sa iyo sa sentro ng kanyang kalooban. Ngunit ngayon kailangan mong malaman ang mga praktikal na hakbang upang maisagawa ang prinsipyong ito. Kahit na nagsisimula ka sa simula, hayaan akong magturo sa iyo kung paano simulan ang paggamit ng prinsipyong ito ngayon, anuman ang iyong kasalukuyang sitwasyon sa pananalapi. Unang hakbang, kilalanin na ang Diyos ang pinagmulan ng lahat. Bago itabi ang anumang mahahalagang bagay, manalangin. Panginoon, kinikilala ko na ang lahat ng mayroon ako ay nagmumula sa iyong mga kamay. Ikaw ang aking pinagmumulan, hindi ang aking trabaho, hindi ang mga tao, ngunit ikaw.
Ang pagkilalang ito ay nagpapagana ng pananampalataya at naghahanda sa puso na magbigay ng may kagalakan. Ikalawang hakbang, tukuyin ang halaga o porsyento na iyong itatabi bilang mga unang bunga. Kung nagsisimula ka pa lang at mahirap ang mga bagay, magsimula sa kung ano ang iyong kayang bayaran. Hindi tumitingin ang Diyos sa dami, sa puso ang tinitingnan niya. Kung mayroon ka lamang sampung reais, magtabi ng isang tunay. Kung mayroon kang isang daan, magtabi ng sampu. Ang mahalaga ay makapagsimula. Ikatlong hakbang, itabi ang halagang ito bago magbayad ng anumang mga bayarin o gumawa ng anumang gastos. Ang salitang first fruits ay nangangahulugang ang una. Hindi kung ano ang natitira, ito ang mauuna. Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay may ganap na prioridad sa iyong buhay pinansyal. Ikaapat na hakbang, magbigay ng may pananampalataya at kagalakan. Sinasabi ng Ikalawang Korinto, Kabanata Siyam, ikapitong talata, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa ipinasiya ng kanyang puso na magbigay, hindi nag-aatubili o napipilitan, sapagkat mahal ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Kapag nagbibigay ka ng masaya, naghahasik ka ng masaya at masaya kang mag-aani. Ikalimang hakbang, magtiwala sa oras ng Diyos. Maaring hindi kaagad dumating ang mga resulta gaya ng iyong inaasahan, ngunit kumikilos ang Diyos. Kung minsan ang pagpapala ay dumarating bilang isang bagong pagkakataon, minsan bilang isang ideyang kumikita, minsan bilang supernatural na pabor. Ngayon, kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay na maaaring ganap na magbago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong mga problema sa pananalapi. Kadalasan, ang lumilitaw na isang problema ay talagang ang pagpoposisyon ng Diyos para sa isang mas malaking pagpapala. Sa Deuteronomio Kabanata walo, talatang dalawa at tatlo ay nakasulat, "At iyong aalalahanin ang lahat ng daan na pinatnubayan ka ng Panginoon mong Diyos sa ilang, upang ikaw ay ibaba, upang subukin ka, upang malaman kung ano ang nasa iyong puso, at pinakumbaba ka niya, at hinayaan kang magutom at pinakain ka ng mana." Nakikita mo ba pinahintulutan ng Diyos na maranasan ng mga tao ang pangangailangan upang maihayag niya ang kanyang supernatural na probisyon? Minsan pinahihintulutan ka ng Diyos na maabot ang dulo ng iyong sariling mga mapagkukunan upang matuklasan mo na siya ang walang katapusang mapagkukunan. Ang iyong kasalukuyang sitwasyon sa pananalapi ay maaring hindi isang sumpa, maaring ito ay paghahanda, maaring pinahihintulutan ka ng Diyos na maranasan ang pangangailangan upang kapag dumating ang kasaganaan, hindi mo malilimutan kung saan ito nanggaling. Nais niyang yumaman ka, ngunit ayaw niyang ipagmalaki ka. At narito ang isang makapangyarihang paghahayag. Kapag natutunan mong magtiwala sa Diyos sa kakapusan, ikaw ay sinasanay upang pamahalaan ang kasaganaan ng matalino. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng higit sa iyong makakaya sa espiritual.
Sa makatuwid, huwag sayangin ang oras na ito ng paghahanda. Gamitin ang panahong ito para magtatag ng mga tamang alituntunin, bumuo ng pagkatao at matutong umasa sa Diyos. Kapag dumating ang kaunlaran at mangyayari ito, magiging handa kang tanggapin ito at pamahalaan ito sa paraang nagpaparangal sa Diyos at nagpapala sa iba. Sino kung nauunawaan mo na maaring ito na ang iyong oras ng paghahanda para sa isang bagay na mas malaki, isulat, inihahanda ko ang aking sarili na tanggapin ang kasaganaan ng Diyos. Ang bawat deklarasyon na ginawa dito sa pananampalataya ay umaalingawngaw sa espiritual na mundo. Ngunit ngayon kailangan mong malaman ang mga palatandaan na ang Diyos ay malapit nang magbukas ng isang bagong yugto sa iyong buhay pinansyal. Ngayon, kailangan kong ipakita sa iyo ang isang bagay na maaaring sumasabotahe sa iyong kasaganaan nang hindi mo namamalayan. May mga pag-iisip at paniniwala tungkol sa pera na itinanim sa iyong isipan sa paglipas ng mga taon at sila ay nagsisilbing espiritual na preno sa iyong buhay pinansyal. Ang unang mapanirang pag-iisip ay ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Ngunit hindi iyan ang sinasabi ng Biblia. Sa unang Timoteo ika-anim na kabanata, talata sampu, sinasabi nito, ang pag-ibig sa salapi ang ugat ng lahat ng kasamaan. Nakikita mo ba ang pagkakaiba? O hindi pera? Ito ang pagmamahal sa pera. Ang pera ay neutral. Ito ay isang kasangkapan. Ang problema kapag naging idolo, kapag mas mahal mo ang pera kaysa sa Diyos. Pangalawang mentalisasyon, ang isang Kristiyano ay dapat mahirap para maging banal. Ito ay isang kasinungalingan mula sa impyerno. Si Abraham ay napakayaman at tinawag na kaibigan ng Diyos. Si Solomon ay may higit na kayamanan kaysa sa ating maiisip, at ang Diyos mismo ang nagbigay nito sa kanya. Pinamahalaan ni Joseph ng Egypt ang buong ekonomiya ng isang bansa. Walang problema ang Diyos sa pagiging maunlad mo. May problema siya sa pagiging makasarili mo. Ikatlong pag-iisip, kung ako ay uunlad, ako ay lalayo sa Diyos. Mangyayari lamang ito kung papayagan mo ito. Sa katunayan, kapag umunlad ka ayon sa mga prinsipyo ng Biblia, mas lumalapit ka sa Diyos dahil kinikilala mo na ang lahat ay nagmumula sa Kanya. Ang panganib ay hindi kasaganaan. Ito ay kasaganaan na walang katangian, kaunlaran na walang layunin. Pang-apat na pag-iisip, hindi ako karapat-dapat na pagpalain. Ito ay isa sa mga pinakamapanganib. Iniisip mo na dahil nagkamali ka sa nakaraan, dahil nabigo ka sa ilang lugar, ayaw kang pagpalain ng Diyos. Pero ang totoo, hindi ka pinagpapala ng Diyos dahil deserve mo ito. Pinagpapala ka niya dahil mahal ka niya. Ang pagpapala ng Diyos ay hindi batay sa iyong pagganap. Ito ay batay sa kanyang biyaya. Fifth mentalization. Hihintayin ko munang ibigay sa akin ng Diyos pagkatapos ay ibibigay ko sa Kanya.
Ito ang kabaligtaran ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay kumikilos muna, pagkatapos ay nakikita ang mga resulta. Kung maghihintay ka hanggang magkaroon ka ng maraming pera bago magsimulang maging tapat sa mga unang bunga, maaari kang maghintay magpakailanman. Pinararangalan ng Diyos ang mga unang nagpaparangal sa Kanya kahit nasa kakapusan. Ika-anim na kaisipan, ang mayayaman ay hindi pumapasok sa langit. Sinabi ni Jesus na mahirap para sa isang mayamang tao na makapasok sa kaharian ng langit, ngunit ang tinutukoy niya ay ang mga mayayaman na nagtitiwala sa kanilang kayamanan sa halip na magtiwala sa Diyos. Kapag mayaman ka at nagtitiwala sa Diyos, kapag ginamit mo ang iyong kayamanan para mapalawak ang kaharian, wala kang problema sa langit. Ang lahat ng mga kaisipang ito ay kailangang alisin sa iyong isipan ngayon. Ang mga ito ay mga kuta ng pag-iisip na pumipigil sa iyo na matanggap ang lahat ng inihanda ng Diyos para sa iyo. At ang tanging paraan para masira ang mga muog na ito ay palitan ang mga ito ng katotohanan ng salita ng Diyos. Magsimulang magpahayag, ako ay pinagpala ng Diyos. Nais niya akong umunlad upang ako ay maging isang pagpapala. Ang aking kaunlaran ay lumuluwalhati sa Diyos at nagpapalawak ng kanyang kaharian. Karapat dapat akong maging maunlad dahil mahal ako ng Diyos, hindi dahil ako ay perpekto. May mga malinaw na senyales na ang Diyos ay naghahanda ng isang supernatural na turnaround sa iyong buhay pinansyal. Magbayad ng pansin dahil maaring nararanasan mo ang ilan sa mga palatandaang ito ngayon. Unang tanda, nagsisimula kang makatanggap ng mga ideya at estratehiya ng wala saan. Bigla kang nagkaroon ng inspirasyon tungkol sa isang negosyo, solusyon sa problema, o ibang paraan para kumita. Ito ay hindi nagkataon lamang. Ang Diyos ang nagtatanim ng mga binhi ng kasaganaan sa iyong isipan. Pangalawang tanda, nagsisimulang bumukas ang mga pintong nakasara. Nagsisimulang hanapin ka ng mga tao para sa mga pakikipagsosyo. Lumilitaw ang mga pagkakataon sa mga hindi inaasahang lugar. Lilitaw muli ang mga lumang kontak na may mga panukala. Ang Diyos ay nagpapakilos sa mga tao at mga pangyayari sa iyong pabor. Ikatlong tanda, nakakaramdam ka ng supernatural na kapayapaan sa gitna ng mga paghihirap. Kahit na may mga overdue na bill, kahit na may mga hamon, meron kang hindi matitinag na pagtitiwala na ang Diyos ang may kontrol. Ang kapayapaang ito ay katibayan na siya ay gumagawa sa likod ng mga eksena. Ikaapat na palatandaan, nagsisimulang lumitaw ang mga hindi inaasahang probisyon. Pera na nakalimutan mo, mga taong nagbabayad ng mga lumang utang, mga pagkakataon para sa karagdagang kita, mga pabor sa mga negosasyon. Nagsisimulang ipakita ng Diyos na mayroon siyang isang libong paraan para ibigay na hindi mo maisip. Ikalimang tanda, Nararamdaman mo ang lumalaking pagnanais na maging mapagbigay, kahit mahirap. Gusto mong tumulong sa iba, gusto mong mag-ambag, gusto mong maging blessing. Ito ay katibayan na inihahanda ka ng Diyos na pamahalaan ang kasaganaan dahil nagtitiwala siya na gagamitin mo ang kasaganaan upang palawakin ang kanyang kaharian. Kung nakakaranas ka ng isa o higit pa sa mga palatandaang ito, maghanda. May gagawin ang Diyos na hindi pangkaraniwan sa iyong buhay pinansyal. Ngunit ngayon kailangan kong balaan ka tungkol sa isang napakahalagang bagay. Susubukan ng kalaban na isabotahe itong paghahayag na natanggap mo ngayon. Susubukan niyang magtanim ng mga pagdududa, maglabas ng mga alaala ng mga nakaraang kabiguan, o lumikha ng mga emerhensya na pipilitin mong talikuran ang prinsipyong ito. Bakit? Dahil alam niya na kapag inilapat mo ang prinsipyong ito ng Biblia, lumipat ka mula sa pagtitiwala ng tao patungo sa pagtitiwala sa Diyos. At kapag umasa ka sa Diyos, walang limitasyon ang magagawa niya sa iyong buhay. Walang problema si Satanas sa pagiging relihiyoso mo. May problema siya sa pagiging maunlad mo ayon sa kalooban ng Diyos. Dahil kapag umunlad ka ayon sa Biblia, pinupunduhan mo ang kaharian, pinagpapala mo ang iba, at nagiging channel ka para sa pagbabagong panlipunan. Kaya manatiling matatag kapag may mga pagdududa, tandaan ang salitang ito. Kapag dumarating ang mga kahirapan, tandaan na ang bawat binhi ay nahaharap sa paglaban bago ito umusbong. Kapag sinubukan ka ng mga tao na panghinaan ang loob, tandaan na hindi nila kilala ang Diyos na kilala mo. At narito ang isang makapangyarihang sikreto. Ang iyong mga panalangin ay nagiging mas epektibo kapag naaayon ka sa mga prinsipyo ng Diyos. Kapag pinararangalan mo ang Diyos gamit ang iyong pananalapi, ang iyong mga petisyon sa pananalapi ay may higit na bigat sa langit. Para kang nakakuha ng espiritual na autoridad para humingi ng material na pagpapala. Kailangang malaman ng iba sa iyong pamilya at mga kaibigan ang prinsipyong ito sa Biblia. Ibahagi ang video na ito ngayon. Maaring ginagamit ka ng Diyos para palayain ang isang tao mula sa kakapusan sa pananalapi. Ngunit bago ka umalis sa video na ito, kailangan kong bigyan ka ng isang espiritual na kasangkapan na tatatakan ng lahat ng iyong natutunan ngayon. Kapatid, wala ka na sa kinaroroonan mo noong nagsimula kang manood ng video na ito. May nagbago sa iyong espiritu. Isang paghahayag ang naitanim. Isang katotohanan ang inilabas. At ngayon ang Diyos ay maaaring magsimulang gumawa sa isang bagong paraan sa iyong buhay pinansyal. Ngunit bago tayo matapos, sabay-sabay tayong magdasal.
Ama sa Langit, nagpapasalamat ako sa iyo para sa paghahayag na ito na natanggap ko ngayon. Kinikilala ko na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng probisyon sa aking buhay. Ipinapahayag ko na mula sa araw na ito, pararangalan kita ng mga unang bunga ng lahat ng aking kinikita. Binasag ko ang bawat hadlang sa pananalapi sa aking buhay, bawat sumpa ng kakapusan, bawat pag-iisip ng kahirapan. Naway iayon ko ang aking sarili sa iyong mga prinsipyo at matanggap ko ang iyong mga pagpapala. Katapatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon ay mayroon ka na ng lahat ng kailangan mo para mamuhay ng bagong realidad sa pananalapi. Ito ay hindi lamang teorya. Ito ay isang katotohanan sa Biblia na sinubok at napatunayan ng libu-libong tao sa paglipas ng mga siglo. Kung sa tingin mo ay kinausap ka ng Diyos sa pamamagitan ng mensaheng ito, mag-iwan ng like bilang pagpapahayag ng pasasalamat. At kung hindi mo pa na-on ang mga notification, i-click ang bell ngayon dahil marami pang mas makapangyarihang revelasyon na darating at hindi mo gustong makaligtaan ang alinman sa mga ito. Ang iyong matutuklasan sa susunod na video ay ganap na magpapabago sa iyong pag-iisip tungkol sa pera at kasaganaan. Ito ay isang bagay na nag-aalangan ng mga pastor na ituro, ngunit ito ay malinaw na nasa salita ng Diyos. Hindi ka nagkataon lang, may iba pang ihahayag sa iyo ang Diyos ngayon. Mag-click sa video ngayon at maghanda para sa isang mas malaking pagbabago.